Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang pagtataas po ng watawat sa umagang ito ay gagampanan ng aming tanggapan, ang City Human Resource Management Office. Sa pangunguna po ng mga sumusunod: Panalangin ni Ginang Marites Miguel, Pambansang Awit ni Ginang Lea Abellada, Panunumpa sa Watawat ni Ginang Eileen Bombio, Panunumpa ng Lingkod Bayan ni Ginang Lourdes Miguel, ah sorry, Lourdes Lisel Bicomong, and Quality Policy ni Ginang Raisa Mernel Leswe.
My brothers and sisters in Christ, let us pause for a while and let us put ourselves in the presence of God. Feel that He is within us. He is with us today in our midst. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, we your children are gathered today to praise you, to adore you, and to give you thanks for all the graces and blessings showered on us. Lord, please grant our Honorable Mayor Vicente B. Amante, Vice Mayor Justin Colago, City Administrator Larry Amante, and the Sangguniang Panlungsod members and all government employees good health, protection, and energy, so as to do the task assigned to them with love, faith, and strong determination to face the challenges before them. Lord, give us the grace to do what the people ex- expect from us, and that we may learn to practice patience in whatever we do. We ask this of you, dear Father, in the name of your Son, Jesus Christ, our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Itaas po natin ang ating kanang kamay at sumunod sa akin. Panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino.
Ako ay Pilipino.
Buong katapatang nanunumpa.
Buong katapatang nanunumpa.
Sa watawat ng Pilipinas.
Sa watawat ng Pilipinas.
At sa bansang kanyang sinasagisag.
At sa bansang kanyang sinasagisag.
Na may dangal, katarungan, at kalayaan, na pinakikilos ng sambayanang makadiyos,
Na may dangal, katarungan, at kalayaan, na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makatao, makakalikasan, At makabansa.
makatao, makalikasan, at makabansa.
Nating itaas ang ating kanang kamay at sumunod po sa akin. Panunumpa ng Lingkod Bayan. Ako ay isang lingkod bayan.
Ako ay isang lingkod bayan.
Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan.
Pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan.
Maglilingkod ako ng may malasakit.
Maglilingkod ako ng may malasakit.
Katapatan at kahusayan na walang kinikilingan.
Katapatan at kahusayan na walang kinikilingan.
Magiging mabuting halimbawa ako.
Magiging mabuting halimbawa ako.
At magbibigay ng pag-asa at inspirasyon.
At magbibigay ng pag-asa at inspirasyon.
Sa aking kapwa lingkod bayan.
Sa aking kapwa lingkod bayan.
Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan.
Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan.
Upang sa lahat ng panahon.
Upang sa lahat ng panahon.
Ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan.
Ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan.
Hindi ako makikibahagi.
Hindi ako makikibahagi
sa mga katiwalian sa pamahalaan.
Sa mga katiwalian sa pamahalaan.
Pipigilan at isisiwalat ko ito.
Pipigilan at isisiwalat ko ito.
Sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan.
Sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan.
Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos.
Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos.
Makatao.
Makatao.
Makakalikasan at makabansa.
Makakalikasan at makabansa.
Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon.
Tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangarin ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
Quality Policy. We, the City Government of San Pablo, the City of Seven Lakes, premier tourist destination, commerce, light, industrial and education hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development for the delivery of quality services that will satisfy our customers, constituents, and all interested stakeholders to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the government.
Kaugnay po ng pagdiriwang ng ikasandaan at dalawamput tatlong anibersaryo ng sil- serbi- Serbisyo Sibil, minarapat po ng aming tanggapan at ng mahal nating punong lungsod na si Kagalang-galang Vicente B. Amante ang pagbibigay ng on-the-spot recognition sa lahat ng miyembro ng Prime H R M Committees. Una po ang H R M P S B Committee o ang Human Resource Management Personnel Selection Board Committee. Pangalawa po ang PRAISE Committee, Program on Awards and Incentives for Service Excellence Committee. Sila po ay pakikilala ni Ginang Elsa M. Barcelona. At ang pangatlo naman po ang H R D C or ang Human Resource Development Committee. Ang pang-apat po ay ang S P M S, P M T, T W G, ang, o ang Strategic Performance Management System, Performance Management Team, and Technical Working Group na ipakikilala ni Ginang Veronica A. Cornejo, kasama po ang pinuno ng aming tanggapan na si Engineer Diosdado A. Biglete para sa pagbibigay ng sertipiko.
Magandang umaga po sa ating lahat. Uh, sa, pang, sa ngalan po ng aming tanggapan, sa pangunguna po ni Sir Jojo Biglete, uh, hayaan niyo po na kunin namin ang pagkakataong ito para po bigyan ng pagkilala at pasasalamat ang lahat po ng mga kasama nating kawani na tumanggap po ng dagdag na tungkulin para maging members po ng four major Prime H R M Committees. Unahin po natin ang H R M P S B Committee. Ang lahat po ng committee ay pinangungunahan po ng ating punong lungsod, Vicente V. Amante. At ang mga, mga members naman po ay atin pong bibigyan po ng pagkilala ngayong umaga.
Ang mga members po, nandito po kaya si Konsehal Lou Vincent Amante po? Hindi po nakadating. At kasali din po sa committee si Konsehala Angie Yang. So akin pong tinatawagan dito po sa unahan, si, ang amin pong pinuno, si Sir Diosdado Biglete. Sir, dito po. At ganun din po si Sir Arthur Almario. Ang, ang, sir, punta po kayo dito sa taas. At ang representative po ng second level na employees, si Ginoong Sigfredo Adajar, nandito po sa base, sir. At saka po ang alternate niya, si Ma'am Lilian de la Cruz. Nasaan po? At saka po, ang first level representative naman po, si Sir Adrian Stitzen Suarez. Ang alternate po ay si Binibining Noreen Reyes po. At ang committee pong ito, ang secretariat po parati ang H R sa pamumun-, pangunguna po ni Ginang Eileen Bombio. Punta po kayo dito, ma'am, ay sir, dito po, para po sa ating picture-picture. Palakpakan po natin. Okay po. Salamat po. Salamat po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa ginagawa niyo pong suporta sa amin. Kung si Ma'am Arlene Beltehar, si Sir Arjan Babani, si Ma'am Christina Amante, again po si Sir Arthur Almario, at ulit din po si Sir Jojo Biglete, ang inyong lingkod. Ang second level representative, si Mister Donato po ng P L S P. Ma'am, doon po, doon na po kayo. At ang alternate po, si Ma'am Maida Bondad. Ang first level representative po, si Ma'am Lisa De Mesa. At ang secretariat po natin from H R, Nancy Cruz. Okay po. Salamat po. Salamat po sa inyong lahat.
Naman po ang committee ng H R D C, Human Resource Development Committee. Ah, alam na po natin ang chairman is ang ating kagalang-galang mayor. Now, ang chairperson po ay si Ginoong Arnel C. Tixon. Ang mga members po ay Ginang Arlene M. Beltehar, Sir Arthur Almario, Ma'am Elsa Barcelona, Ma'am Cristina D. Amante, Ginoong Dennis A. Ramos, Ginang Victoria G. Maloles, and Ginang Mylene T. Deriquito. Second level representative, Ginang Milagros Paulita Irecto, and Ginoong Robert Tixon. First level representative, Ginoong Wesley P. Villanueva. At ang secretary po ay si Ginang Lourdes Lisel M. Bicomo.
Yan, yan, yan. Ang chairperson po natin ay si Doctor James T. Liho. Members po, Ginang Arlene M. Beltihar, Ginang Cristina Diamante, Ginang Elsa Mar- Barcelona, Ginoong Arthur Almario, Gina- Ginoong Arjan B. Babani. Second level representative, Ginang Eva B. Punto, Sir Charlie Bellarmino. First level representative, Ginang Aurora Q. Vicina. First level representative pa rin, Binibining Kimberly Al- Almansa. Oo nga. Almansa, then Ginang Almario, B- Angela B. Almario, and Binibining Josephine Velasco. Okay? Sumunod po, Ginang Myla B. Isleta, Ginang Doreen Cristel A. Samsaman, Ginang Ariane C. Hornales. Next po, Miss Binibining Lea Jovinia D. Velasco, Ginang Linda C. Gonzaga, Binibining Susana S. Kaluwag, Ginang Jessica E. Tixon, Ginang Marivic F. Agnes, Binibining Mylene B. Langit, Binibining Abigail F. Agnes, Ginang Nancy D. Cruz, Ginoong Roy Allen Jumento, Ginang, Ginoong Mark Francis P. Donato, Ginoong Pierre Seth de la Cruz. At ang sekretary po, ang C P D U po na nirepresenta po ni Miss Mylene B. Langit at ang yung and yours truly, Vicky Cornejo po.
Yan. Doon ka na po. Picture, picture po. Ah, hayaan niyo pong basahin ko kung ano nilalaman ng aming Certificate of Appreciation para po sa apat na committees. Uh, this certificate is presented to all of the committee members in grateful acknowledgement of the dedication and unwavering support to the four major committees under the Prime H R M. This given this eighteenth day of September twenty twenty-three at San Pablo City, Capitol Building, San Pablo City, signed Honorable Vicente B. Amante, City Mayor. Sa inyo pong lahat, marami pong salamat. Para po sa ibang kawani na nandito, nais lamang po namin ipabatid sa inyo na ang mga taong ito o mga kasamahan po nating nanunungkulan ang naging katuwang po ng aming tanggapan para po maayos na maipatupad ang mga mandato po ng civil service.
Na nagresulta naman po sa tayo po ay laging award, awardee ng civil service at patuloy po tayo nabibigyan ng accreditation sa civil service at yan po ay dahil po sa kanilang lahat. So maraming maraming salamat po sa inyo. Ang, bu- ang buong buwan po ng September ay totoong pinaghahandaan po ng aming tanggapan. Kaya marami po ang nangyaring mga aktibidad, na aktibidad po at gusto ko lang pong i-share po sa inyo. Magmula pa po ng September one, makikita po ninyo may mga nakahang na po tayong banner na greetings po para sa Civil Service Anniversary. At September two, nagkaroon na agad po tayo ng kick-off rally of the city's wellness program. Kaya nagkaroon po tayo ng fun run, nakasabay na rin po ang Zumba. Noong September seven po, nagkaroon po ng San Pablo City second time na po ng Anti-Illegal Drug Summit. At ganun din po, nung Friday, nagkaroon po ng job fair na ginawa po sa S M. Tama ba ako, Sir Gali? And then ngayon pong eighteen, ang recognition day po natin para sa mga members ng Prime H R M Committees. At sa darating pong Biyernes, mga kasama, ayun na po ang gawad parangal para sa lahat po ng nanungkulan mula sa twenty-five at inabot ng thirty-five years. Gaganapin po yon sa Convention Center. Huwag po kayong mag-alala kasi ang event po ay naka-Facebook Live, kaya mapapanood po natin lahat. At ganun din po sa katapusan, o bago magkatapusan, September twenty-nine, ito na po ang Grand Finals ng San Pablo City Singing Idols. So punong-puno po ng aktibidad ang buong September. At iyan po ay pinarating natin sa civil service para po malaman nila na tayo nakikiisa sa pagsa-celebrate po ng one hundred twenty-three Civil Service Anniversary. Maraming maraming salamat po, lalo na po sa mga pangul-, mga namumuno po na naki-, nakisama po sa atin ngayong umaga. Boss Larry Amante, maraming salamat po. Kay Konsehala Acevedo po, at sa lahat po ng mga pinuno at mga kawani na nandito, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang umaga po.
Maraming salamat sa City Human Resource and Management Office sa pangunguna siyempre ni Engineer Jojo Biglete. Sa inyo pong lahat, ang paulit-ulit na tagubilin ng ating minamahal na punong lungsod Mayor Vic Amante at City Administrator Larry S. Amante, serbisyong may ngiti, San Pableño ang wagi. At sa lungsod ng San Pablo, bawal ang tamad! Magandang umaga po at maraming salamat.